Dumating na sa mainland China ang Gilas Pilipinas. Upang lumahok sa Asian Games Basketball, nakatakdang lumaban ang Gilas Pilipinas kontra Bahrain sa September twenty-six, malaking hamon din sa Gilas Pilipinas ang team chemistry, dahil halos kapapalit lang ng line-up ng Gilas Pilipinas, dahil ang naunang line-up ay hindi nga natinanggap, kaya naman gumawa ng bagong line-up ang Gilas Pilipinas. Ang bubuo naman ng twelve man line-up ng Gilas Pilipinas ay sila June Mar Fajardo, Angelo Kouame, Justin Brownlee, Scottie Thompson, Japeth Aguilar, Chris Ross, Kevin Alas, Marcio Lassiter, C J Perez, Arvin Tolentino, Calvin Oftana, Chris Newsome. Sila ang Final twelve na bubuo ng Gilas Pilipinas sa Asian Games.